Alam niyo yung mga bagong marketing campaign ng mga congratulations, Carlos Yulo. Grabe, nakakatawa. Grabe, grabe kayo mag-shading. 99.99% of Pinoys are happy for you. <laughs> Jeans. Sino yung 1%? Nakakaloka kayo. <laughs> Grabe tong hygienics na to. Eto, eto. <laughs> Diyos ko, die tough mama. We may not be your mama, but we're proud of you, <laughs> anak. Kakaloka ka. Ay, nako, Diyos ko po, Lord. Tough mama, kakaiba. Eto, guys. <laughs> Diyos ko. Ang lala ng angkas. Baka may kailangan kang puntahan para <laughs> mag-sorry. <laughs> Yung promo code. <laughs> Ang lala, Diyos ko, day. Diyos ko, ang grabe ng marketing. Nakakatuwa talaga. <laughs> Keep it up, guys. Nakakatawa.